Okay, mga kababayan, good evening. Kwentong utang naman po tayo ngayon. Kasi uh, napag-usapan po sa Senado yung tungkol sa utang. Utang ng Pilipinas na external utang na ilang trillions na ba? My God, my goodness. Paano kaya babayaran yun, ano? Trillion-trillion? At saka parang hindi ko naman naririnig na talagang nagbabayad ang government natin. Kahit na interest. Totoo kaya yung, although ako'y naniniwala, no, doon sa sabi ng iba, illusion, chismis, yung tungkol sa Marcos Gold na siyang dahilan, collateral ng World Bank and I M F kung bakit tayo nakakautang ng uh, trilyon-trilyon na dolyares. Kasi walang bangko po na magpapautang sa atin kung walang collateral. Kaya ako actually hindi po ako nababahala. Hindi ako nagwo-worry tungkol sa utang ng bansa natin. Kasi the fact na pinautang ka ng trillions, eh, meron kang kayamanan na ten times fold that amount. Yung iba po kasi hindi naniniwala tungkol sa uh, Marcos deposit, bank deposits, Marcos accounts, Marcos gold. Pero ako po naniniwala eh. Kasi walang bangkong magpapautang kapag walang collateral. Lalo pa mga governments. Wala nang papautang. Kaya ako naniniwala ako na mayroong uh, Marcos Gold. Na yun ang nagiging uh, collateral natin kung bakit tayo pinapautang. Sige-sige pautang. Even during the time of the past administrations, even nung yung panahon ng pandemic, di ba ilang trilyon ang nautang ni, inutang ni uh, Duterte administration? thirteen trillion? Magkano ang ten trillion dollars? Magkano yun? No, no, no. thirteen trillion pesos yata. Even then, trillion pa rin yun. Ilang billions of uh, dollars yun. Ibig sabihin, mayroon kang ten times more of that amount. Kaya ka binigyan. Hindi wala namang magbibigay ng libre eh. Kaya ito, na, naiinis po ako dyan sa mga nagsasabi na hindi totoo.
Pero hindi po yan ang uh, topic natin eh. Pero tungkol sa utang. Ito kasi pong nagkaroon ng, napag-usapan yan dyan sa Senado, na maraming nag, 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 uh, nababahala tungkol dyan sa national na utang na according to to those who are worried na every Filipino yet unborn ay may utang na na kailangang bayaran. So, ito pong gunggong na senador na kalbo, nagbigay po ng solusyon na ewan ko kung nagpapatawa siya o seryoso siya. Parang tanga. Alam niyo yung, ano, yung, yung suggestion niya? Wag daw, wag daw uh, mag-alala tungkol sa utang. Don't panic. Utang lang yan. Wow. Utang lang yan, ha? Kasi hindi naman ikaw ang magbabayad eh. Pag natapos yung termino mo bilang senador, eh, di out ka na dyan. Nagkapera ka na bilang politiko. Sino bang mamumroblema niyan? Di yung mga susunod na admin. Pero ang kanya pong sinabi, don't panic. Utang lang yan. Pwede ba yun? Ang hindi po nagpapanik na may utang, yung walang balak magbayad. Pero ako, ang paniniwala ko, kaya hindi siya nagpapanik dahil naniniwala siya na actually wala tayong utang. Dahil nga, dahil sa mga kayamanan ng Marcos. Kaya hindi siya nagpapanik eh. Kaya ako actually hindi rin ako nagpapanik. Kaso, hindi ako nagpapanik kasi naniniwala ako doon sa Marcos accounts. Doon sa Marcos Gold. Kaya nga mahal na mahal tayo ng Amerika at Europe. Dahil meron, may rason kung bakit. Ngayon, ang nakakatawa lang po kasi doon sa sinabi nitong uh, senador na mukhang nagpapatawa pero mukhang hindi. Sabi niya, para daw mabawasan ang utang ng uh, every Filipino, ang dapat daw gawin, gawin eh, mag-anak ng marami. Mag-anak daw kayo ng marami. Nang sa ganon, since uh, maraming, maraming ulo per head, mababawasan daw yung utang per individual dahil sa dami ng mga magbabayad. Saan ka naka, saan ka nakakita ng ganong klaseng solusyon sa utang? Nagpapatawa ka ba, Senator Bato? Kahit kailan wala namang talaga kayong nasabing matino dyan sa dyan sa Senado eh. Ewan ko ba kung bakit naging senador ka? Pare-pareho kayo dyan, nila Robin Padilla. Pampababa kayo ng quality ng uh, institusyon ng Senado eh. Pwede ka pulis, siguro. Pero senador, hindi. Patawa. Kalbo na, patawa pa. Anong klaseng, anong klaseng recommendation yun? Mag-anak ng marami para marami ang magbabayad. Pag marami kang anak, marami kang papakainin. Ito nga naman problema na tayo sa bigas. Mahal-mahal ng bigas. Klase. Kung wala kayong ma maisip na matino, tumahimik na lang kayo. Dapat kasi wala kayo dyan eh. Alam nyo, mga kababayan, ang may mali kasi dito yung sistema ng politika natin, sistema ng eleksyon. Sa totoo lang, marami pong matatalinong Pilipino ang hindi na pagbibigyan na makapasok dyan sa politika. Mas matitino, mas matatalinong dihamak dyan sa mga nakaupo, lalo na dyan sa Senado. Punyet ang Senado yan. Napakababa na ng kalidad ng Senado. Daming siga, daming bobo. Mariosep. Nakakatawa. Dito lang ako nakakita ng sa buong mundo ng klase ng gobyerno, ng Senado na pinaghaharian ng mga may kengkoy, may bad boy, may patawa, may hari-harian, may siga. Ang daming siga dyan ngayon sa Senado eh. Kung hindi mababago po ang uh, sistema ng eleksyon natin, talagang mas malala pa siguro sa mga susunod na panahon. Palala ng palala eh. Kasi nakikita ng mga tao na, opo, pwede pala ang ganitong klaseng tao na maupo sa Senado. Basta sikat ka, kahit na nagnakaw ka, nakulong ka because of plunder, nandiyan ka pa rin at nagyayabang-yabangan. Nakasuhan na, convicted, na-elect pa. Dahil sikat.
Saan bang kasalanan? Diyan din sa kanila, diyan sa sistema. Dahil sila-sila rin kasi ang gumagawa ng batas. Sino ang maglalakas loob na bawiin, na baliin ang batas na kailangan ang mga tatakbo sa matataas na posisyon ay kailangan mataas ang pinag-aralan, edukado, titulado, ilustrado, sibilisado, malinis ang record, walang criminal record. Eh, putya, ang mga, ang sina, mga nasa matataas na posisyon, senador eh, convicted. May kasong adultery. Tatlo, apat ang asawa. Undergrad na, bobo pa. Di bali saning, sanang undergrad, may mga undergrad na matatalino. Tatay ko nga, hindi naka, hindi naka elementary lang yun eh. Hindi nga nagtapos ng elementary yun dahil inabutan ng giyera eh. Pero napakagaling ng ulo nun. Nakikipagdebate yun kahit na sa mga mayor, mga abogado. Kung yun lang nakapag-aral, sabi niya, mag-aabogado siya at magsisenador siya. Totoo yun. At sa totoo lang talagang magaling matalino yung tatay namin. Terror nga lang. <laughs> Terror! My goodness! Inararo kami sa trabaho sa bukid. <laughs> Kaya naging negra ako. Pero hindi bale, mahal na mahal namin yung tatay namin kahit ganun siya. Oh, iniyakan ko ng gusto yun nung namatay. Kahit na ang lupit-lupit nun, my goodness. Ang lupit! Alam mo, tawag ko nga sa kanya noon, Hitler. Opo, Hitler ang tawag ko sa kanya. Diyos ko, walang araw na hindi kami nalalatigo. At kahit isa lang ang may kasalanan, lahat kami latigo. Oh, ang pagkatapos ng latiguhan, mag-aaway uli. Kasi kaya ako nalatigo dahil sa'yo, wala naman akong kasalanan, ikaw lang. Ewan ko ba naman dun sa rules ng tatay namin, oh? Bakit isa lang ang may kasalanan? Bakit lahat paparusahan? Saan na napulot na batas yun? Sarili niyang batas yun eh.
Konting kibot, palo. Konting ano, Diyos ko. Pero sa totoo lang, kahit na gano'n na, ay, ba't ito na naman ang kinukwento ko? Ano ba ang kinukwento ko? Yung tungkol sa utang eh. Speaking of utang, yung, yung tatay ko, idol ko yun sa pangungutang. Very honest na tao. Pag yun po nangutang, talagang on time yun nagbabayad. Napaka-honest na tao. At pag wala siyang pambayad, pupuntahan niya yung, uh, ano niya, pinagkakautangan, makikiusap siya. Pasensya na muna po. Uh, napeste yung, ano ko, yung pananim ko. Bumagyo, wala akong pambayad. O, okay lang. Dudublihin ko na lang po sa susunod. Gagawa ako ng paraan. Hindi kagaya ng iba, nagtatago. Kaya yung tatay ko, kahit saan pumunta yun na utangan, walang problema sa utang, sa, sa pangungutang yun. Siya pa nga minsan ang, madalas siya pa yung inaalok. Oo, utang ka? Ay, hindi. Hindi ko pa kailangan. Kaya pa. Siya ang inaalok ng utang. Yung ibang mangungutang, tinataguan. Kasi pagbayaran din naman, nagtatago din naman sila eh. The best po talaga yung very famous siya, uh, uh, sikat siya sa mga nagpapautang. Pautang sa akin na yung mga Chinese na uh, negosyante, yung kumprada. Kaya naka, kaya po kami nakapag-acquire uh, ng maraming lupa nyugan dahil sa good record ng papa namin sa pangungutang. Ang gagawin kasi ng papa ko, kapag mayroong <clears throat> mayroong uh, magsasangla ng lupa, nyugan, iaalok sa kanya, kukunin niya. Utang. Uutang siya doon sa, sa Chinese na negosyanteng yung may-ari ng kopra, yung namimili ng kopra at palay sa bayan, bibigyan siya. Dalawang libo, limang libo, sampung libo. Eh doon kasi ang dalawang libo malaki na eh. Sangla na po yan ng isang pirasong lupa. Kaya nakarami kami ng lupa. Uutang siya sa pangako na pag nagkopra siya, babayaran niya. At yun talagang ginagawa niya. Idol. Babayaran niya talaga. Pag hindi nagkasya yung ani ngayon, sa susunod. Kaya minsan, aalukin pa siya nung, at ang yung usapan, doon lang siya magdadala ng kanyang mga produkto. O di, partner. Partnership. Ang Chinese businessman, matiwala po yan kapag Kapag uh, marunong ka, maru- magaling kang, maganda kang kausap, maganda rin kausap ang uh, negosyanteng Chinese. Yun po ang isang maganda sa Chinese eh. Talagang negosyo, negosyante. Magandang kanegosyo. Pero sa Pilipino, ayun, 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 ko na. Kaya po dumami yung lupa namin. Suyang-suya na ako noon kapag mayroon na naman siyang kukuhanin na bago. Hanggang sa kalaunan, yung sangla na yon mabibili na rin namin. Oh. Ganon. Ganon yung style niya. So ngayon, balik tayo dun sa usapan. Sana naman nakarating yung kwento. Natutuwa lang po kasi ako na ikwento yung tatay ko. Oh, idol ko yun eh. Kahit na yun eh, Hitler, malupit. Pero mahal namin yun. Ma maprinsipyong tao. So ngayon, biruin mo, saan ka makakita ng solusyon mag-anak ng marami daw? Anong klaseng kabalbalan yan, Senator Bato? Gago. Hindi na kayo marunong mag... Wala na kayong maisip na mas matino-tino? Di, yun, yun talaga? Are you kidding me? Kung bakit kasi ang mga bumuboto kasi sa mga taong ganito eh. Ay nako. Nadadamay tuloy kami sa mga kabubuhan ng ilang botante natin eh. Nadadamay tayong lahat eh. Kahit hindi ko yung binoto, yung mga panukalang pinaggagawa ng mga yan, damay tayong lahat. Sa totoo lang po, marami pong matatalinong Pilipino. Kahit dito sa, sa barangay, yung mga, dati yung mga tumatakbong uh, kapitan dito, kasi noong araw, wala pang, walang sahod po yung mga uh, barangay officials noon. Kailan lang yan nauso yung may sweldo na? Dati walang sweldo, kaya walang kuha na interest. Wala kang dapat pag-interesan sa pagiging uh, kapitan del barrio, kundi yung prestige. Kapitan ka, ginagalang. Ibig sabihin, pag naging kapitan ka, ibig sabihin, maprinsipyo kang tao, uh, may wisdom ka, matino ka, karapat dapat ka na maging ama ng uh, nayon, ganon. Pero ngayon kung sino-sino na lang. Dahil kasi may sweldo na. Ano kaya kung ibalik natin sa dati na walang sweldo? May tatakbo kaya?
Dati po may mayroon talagang mga nagiging kapitan, yung talagang matatalino po talaga. Talagang may mga wisdom kahit walang pinag-aralan. Kasi yung wisdom po hindi naman yan sa may pinag-aralan lang eh. Maraming may pinag-aralan na walang wisdom. Meron wisdom tooth. Dito lang sa amin yung inabutan ko na mga kapitan del barrio na wala pang sahod. Magagaling po talaga. Magagaling na kapitan. Ang tawag dati eh, kabesa. Kapitan del barrio. Magagaling na tao. Magagaling. Iginagalang. Walang mga sahod. Talagang serbisyo lang at iginagalang. Kasi may wisdom. Pero ngayon, lalo na dyan sa Senado, may mga, sino ba dyan ang ma, ma, may mapipinpoint ba kayo na may wisdom dyan? Mga wisdom tooth lang ang nandiyan dyan. Ito, mag-anak kayo ng marami para maraming tagabayad. Ang hindi tinitingnan yung maraming, maraming bunganga, maraming kakain. O di more. Shortage pa more ng bigas. Di ba? Ay nako, nakakapa, nakakasakit ng bangs itong mga senador natin. Lalo yung mga bagong salta dyan ng mga senador na ewan. Masakit sa bangs talaga. Tumitikwas lalo ang bangs ko eh. Okay, maraming salamat po mga kababayan at uh, kita-kits po ulit bukas. Maraming salamat po. Bye-bye.